So guys, good morning. Ito na ang ating, ito na ang ating kamatis. So aanihin ko na talaga kasi kailangan ng kainin. Saka ito oh, inubos ko na lahat ng dahon ng aking pitsay kasi kailangan eh. Kahapon nung, at nung isang araw, munggong kinain ko tapos puro pitsay ang hinalo ko. Tapos may broccoli pa. Tapos ito guys, oh, ang aking kamatis. Maliit lang siya. Maliit lang yan siya. Mga thirty centimeter lang ang to thirty, thirty-five centimeter ang taas. Pero ang dami-daming bunga. So yun, medyo nasira na nga kasi hindi ko na rin naman namin kayang kainin araw-araw dahil meron pa kasi ako dun sa kabila. So yan, napakasimple lang. Tsaka meron akong tanim na uh, sunflower. So ito. Ayan. At yung iba ay bubuka pa lang. Ayan o. Ayan. So, salamat naman at medyo mahangin ngayon. So, ayan yung iba. Hindi nga, hindi masyadong madami yung mga tanim ko ngayong taon na to. Pero, na sobra naman kaming nakinabang. So, ayan, ang sili ko naman is, ayan o, maliit lang siya pero ang dami ring bunga. Kasi siguro depende sa lupa din. Kasi hindi man ako nag, nag-extra mag bumili ng ano, soil. Kasi meron namang binibili na soil na para sa ano, sa mga tanim. So, anihin na natin guys. Ano talaga eh. Talagang kakainin na natin sila. Yun. Thank you. Salamat po kay God sa ating mga grasya. Kaya pag may itinanim, may aanihin. So, thank you guys so much. And God bless us all.